Ano ba mali sa akin? Pangit pa ako. Hindi niya ako pinapansin.
Yung feeling ko naman, gusto ka niya makausap. Ang feeling ko parang tameme siya. Ay, ay, put. Ano ba problema mo, ha? Nagrereklamo. Pwede mo walang galang, Jay. Ah, usapan to ng mga bata. Hindi mo kinakausap, hindi mo kinikibo, hindi mo hinahawakan. Starfish ka na naman dyan.
May tsura nun, te. May tsura ko.
Ito may tsura ko.
Parang sinalilito sa sarili ko eh.
Tataasan ka sa kanya. Kasalanan ng babae yon. Kung tingin mo high yung standard niya, abutin mo yung standard na yon.
Hindi.
Hindi mo kikibuin. Hindi mo kaya magsalita sa harap niya. Pagsilbihan mo, act of service. Pakita mo sa kanya mahal mo siya, huwag mo sabihin. Ano yung pinakamagaling ka bukod sa pagkanta? Pagluluto, di ba? Presenting your breakfast! Nalasing na naman kami dito. Ito na talaga yung trabaho ko, malasing araw-araw. Ah, ano nga, anong trip mo?
Hindi ko alam, te. Ubus na.
Ano? <laughs>
Ubus na. Hindi pa tapos yung rant ko. Ubus na.
Kakadating lang. Kagadating lang niya ng Dubai. Uminom siya agad ng alak. Ala, nabakbak yung ano ko, tigyawat ko. <laughs> Ito kasi, kaya kami nagiinuman, di daw siya pinapansin ni Yayoy. Kawawa. Ay, kawawa naman, di pinapansin ni Yayoy. <laughs> Umuwi galing Dubai hanggang dito sa Pinas. Hindi pinansin ng ano, shibuli natin. <laughs> Nagiinom. Damay pa ako. Ala na, kami na lang yung close.
Ubus na iniinom namin. Di pa ako tapos mag-rant.
Ay, diba? <laughs>
Wala na. Nagtataka nga ako, te. Ano ba mali sa akin? Pangit pa ako. Hindi niya ako pinapansin. Umuwi-uwi pa ako dito. Sayang effort.
Hindi. Actually, bago ko umuwi. Tense yun. Tense siya sobra.
Hmm?
Oo.
Diba nung tense na yung ka-video call ko siya, yabang-yabang niya. Pag uwi ko, madami daw kaming gagawin. Madami daw siyang plano. Pag uwi ko, ito pala yung plano. Hindi ako pansinin.
Alam ba?
Laro.
Pagod na pagod na ako sa mga babaeng nagrarant. Pagod na ako. <laughs> Tapos ang ending, papost mo din ako.
<laughs> Tapos kita.
<laughs> Ano?
Pero mas lulupitan ko yung caption ko dun.
Ano?
The truth.
<laughs> In English mo, be?
<laughs> The truth. English naman.
Hindi, sa totoo lang, 2 days, ano, 2 days before ka dumating ng Pinas, hindi na siya mapakali.
Ganun.
Sobra, oo.
Kasi yan, napansin ko din yan nung bago ako umuwi. Mga 2 days bago ako umuwi.
Hmm.
Ano, hindi na siya masyadong nagchat-chat. Hindi ko alam anong ginagawa niya.
Oo.
Nakapag-story naman siya.
Hindi ka nga niya ma-message kasi parang natatense siya. Pero waiting siya na umuwi ka, ganun. <laughs>
Ay.
Nag-effort nga yun eh. Nagdikit-dikit na mga ano. Ewan ko ba, Diyos ko, mga dikit-dikit sa wall. Nagmukha silang bangus dun. <laughs> Silver yung dinikit. Diba? Ganun siya katense. Tapos after niya idikit, tinanggal niya, pininturahan niya ng puti. Diba? Gano'n ka ano yun?
Tignan mo, di ba nag-e-effort siya sa pag-uwi ko. Pagdating ko naman dito, di niya ako pinapansin.
Hindi nga. Hindi ko alam. Torpe. Hindi ko alam. Sa totoo. Ako ba si Ayoy?
Ano pa siya matotorpe?
<laughs> Hindi, tatanungin ko na lang gusto mo. Ano yung nangyayari sa kanya? Kasi feeling ko naman, gusto kanya makausap. Kaya lang, feeling ko parang tameme siya. Ganun lang naman yun.
Kausapin mo siya.
Kakausapin ko.
Sige, pero kung sasabihin, tinanong ko ah.
<laughs> Ito na naman ako.
Kung sasabihin mo.
Sige, inom muna tayo. <laughs> Ubusin namin yung isa. Sige, tatanungin si Ayoy. Ito na naman tayo. Diyos ko. Ito na naman ako. Ito na naman tayo sa mga ganitong situation, no? <laughs> Hindi na natapos yung situation ko. Ay, put. Ano ba problema mo, ha? Nagrereklamo. Pwede mo walang galang, Jay. Usapan to ng mga bata.
Bakit?
Lumabas ka muna.
Labas.
Mag-uusap kami. Chismoso.
Eh.
Lumabas na. Ang tagal lumabas.
<laughs> Okay. Thank you. <laughs>
Chismoso, ano ba problema mo? Nagrereklamo sa akin yung babae.
Ano nirereklamo niya, te?
Nagrereklamo sa akin, boss. Hindi mo kinakausap, hindi mo kinikibo, hindi mo hinahawakan, walang anything. Ano problema? Starfish ka na naman dyan.
Ano gagawin ko, te? Ito yung itsura nun, te.
Ah.
Ito may itsura ko.
Ito may tsura ko.
Ay, te. Parang
Boss, nag-inom na kami. Naglalabas ng hinanakit yung babae. Umuwi dito. Para sa'yo, di mo pinapansin.
hindi siya ganun, te.
Eh, ano yun?
Parang sinalilito sa sarili ko, eh.
Ang laki-laki mo.
Ate naman, eh.
Ang laki-laki mo, naliit ka pa.
Dinadaga ako sa kanya.
Ay, anong dinadaga?
Ninenervyos, kinakabahan, di ko alam. Ano ba, pinagtitripan na ata ako niyan eh.
Bakit? Ano ba? Ano ba? Ikaw yata nagtitrip eh. Alam mo, nakakairita. Kahit ako yung babae, lalayuan kita.
Parang too good to be true kasi, te.
Anong gagawin natin?
Sigurado ko bang gusto niya talaga ako? Kasi ako, oo.
Bakit? Ano?
Parang imposible eh.
Natataasan ka sa kanya. Kasi ganun siya.
Oo, te.
O, kasalanan ng babae yon. Kung tingin mo high yung standard niya, abutin mo yung standard na yon. Hindi mo kikibuin. Nakakapikon yun from Dubai to Philippines. Tapos ginaganon mo lang. Ang ganda pa ng babae, ginaganyan mo lang.
Hindi naman siya hindi kinikita, te.
Hoy, edukada yun. Hindi magmamagna cum laude yun. Walang reason. Ano, trippings? May utak yun.
Paano gagawin ko, te?
Ay, mag-starfish ka lang magdamag. Yan ang gawin mo. Tama yan.
Boss?
Alam mo, umayos ka. Hindi mo kaya magsalita sa harap niya, ha?
Hindi.
O, pagsilbihan mo, act of service. Pakita mo sa kanya mahal mo siya, huwag mo sabihin.
Ubra kaya yun, te?
Hindi, wag na natin gawin.
Hindi, ito na nga, te.
Nakakainis kasi eh.
Ito na nga.
<laughs> Nakakainis.
<laughs> Ano sinabi niya sa'yo?
O, mas uubra yan, yung mahimik ka lang.
Ano sinabi niya sa'yo kanina?
Nakakainis ka daw. Umuwi siya ng Dubai to Philippines, tapos ganyan lang ginagawa, di mo lang kinakausap. Kahit ako yung babae, nakakairita yun. Ang dami-dami mo daw daldal kapag nasa video call kayo, tapos ang dami yung plano, tapos biglang di mo kinakausap. Ganda ka? Eh, nakakainis, ha?
Gusto niya ako? Gusto niya ako?
Hindi, gusto niya ako. Nakakainis ka!
Ito na nga, te.
Tingin mo, uuwi ba yan ng Pinas kung di ka niyan gusto? Nakakairita. Kahit ako siguro yung babae, tinadyakan na kita. Inalisan na lang kita. Pero tingnan mo, nagstay pa rin siya. O, doon siya matutulog sa kwarto ko.
Gusto ko, te. Oh?
Oo. Bukas na bukas, magmamamalengke tayo. Ano yung pinakamagaling ka bukod sa pagkanta?
Pagluluto, syempre.
Pagluluto, di ba? O, doon mo siya gawa ng ano, act of service. Pagsilbihan mo bukas, pagluto mo. Pakita mo na doon ka magaling. Check ba yun? Check na.
Galing mo talaga.
Of course, ako na.
The best ate ever.
Aray!
Aray!
You cannot touch me like that. <sighs> Nakakainis. Live life niya, naayos ko. Love life ko. Dinadaga.
Okay lang yan, te.
<laughs> JJ, wala ka bang damit?
Ha?
Nandiri ako doon. Parang nakita ko sa gilid ng mata ko. Diyos ko.
Sige na, te.
<laughs>
Te.
Matutulog. <laughs> Hala, parang siyang ano yung mga halimaw sa banga.
Oo, halimaw mo.
Te.
<laughs> Oh, doon siya matutulog sa akin.
Te. Ikaw na bahala dito. Ikaw na bahala.
Bukas mamalengke tayo, ha?
Oo, bahala.
Tapos pagsilbihan mo, kung di mo kaya sabihin mahal mo siya. Ha, ligawan mo na lang.
Ikaw
Walang sali-salita. Ay, po.
na bahala maghilot sa utak niya.
Hilutin ko pa rin. Diyos ko, ako pa din.
<laughs> Bawi ako bukas.
<laughs>
Ano gusto mo? Kahit ano. Susapin ko, ha?
Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo.
Jay, ba't ba ganyan ano mo nakakainis?
Ikaw na.
Bakit? Ha?
Halimaw sa banga, ano ba yan?
Kaya anong huli mo naman?
Tingnan mo, isang halimaw sa banga, isang torpe. <laughs> Perfect na hindi sa bahay. Bahala ka, matutulog na ako, lasing na ako.
Mami?
Tomorrow.
Pak! Nandito na kami sa sasakyan ni Yayoy para bumili ng mga ingredients na lulutuin niya kay Mika. Naku, naku. Ay! Lover boy! <laughs> Ngayon lang kita nakikita ng ganyan.
Gagaganda.
Oo, babae ako. Di... Diyos ko, sa akin ka pa di nagtiwala. Samahan mo ng konting pa-cute. Ay, ang cute! <laughs> Nahihiya mo. Ngayon ko lang siya nakitang ganyan na torpe. Promise!
Eh, te, kita mo naman si Mika. Iba naman kasi siya eh.
Alam ko. Eh, syempre, lalo ma-offend yung tao kapag, Diyos ko naman, hindi mo kinakausap. Hindi ka makapagsalita. Alam ko, iba si Mika talaga. Pero still, kailangan pakita na iparamdam sa kanya na mahal mo siya. Na.
Ang cute ng lover mo. Ang cute pala ng tibo kapag na ano, no? Kapag na-in love.
Te!
Patingin, patingin nga. Ah! <laughs> Tara na, ala, ang sarap. Ang sarap, <laughs> grabe.
Ang het!
Ang het-het niya. <laughs> Kasama ka din? Kasama ka pa? Bakit? Siyempre. Ito na kami sa bahay. Ngayon nagluluto na si Lover Boy.
Matik yan.
Kanya pala ma-inlove yung mga ano shibuli, no?
<laughs> Tama luto.
Tama luto.
<laughs> Ah.
Hindi kasi may sakit si Mika. Kaya pinagluto niya. Ikaw din, may sakit ka.
Ako?
<laughs>
Wala sa
Effort!
Grabe, tama no.
Si ate mo!
Ano craving si Mika?
Chicken na laki.
Ay! Ayaw mag-order.
Yay!
Lulutuan niya. Ay!
Ah. Layable ka talaga.
Hindi naman sa pagmamayabang, pero... Te, ikaw mo na lang.
Sige.
Sauce pa lang yan.
Tama yan, huwag mo ko subuan, baka magselos.
<laughs>
Tapos ayoko na ng mga ganyan, nakakapagod.
Hindi siya ganun, te. Hindi siya ganun.
Ay, hindi siya ganun.
Ah, hindi.
Malawak yun, malawak,
Hindi naman gano'n.
Ay, hindi
Hindi ganun.
malawak.
siya ano, hindi siya malisyosa.
Oo.
Ah, wala, hindi.
Ah, okay. Kasi kinabahan ako. Kasi ganyan yung mga nangyayari sa atin last time.
<laughs> Lang. Ah, ano?
Eh!
Eh.
Pasado na, te.
Kinikilig lang niya. Eh,
Ah.
Pasado na, te.
hindi yan gumaganon dati. <laughs>
Ah, wala. Sobrang saya na niya. Masaya yan, masaya yan.
Sa sobrang saya niya, hindi niya alam yung mga action niya. Eh.
<laughs>
Pasado na, te.
Masyado na mukhang gagaling si Mika. Parang nakakagaling ng lagnat.
Parang nilalagyan.
Okay lang yun kasi nilagnat yun dahil sa'yo.
Oo.
Isipin mo, umuwi galing Dubai, 9 hours ang flight.
Oo.
Dumating, hindi kinausap masyado, natorpe. Sabi ko sa kanya,
Ewan ko dyan eh.
Nasusunog mo na yung niluluto ko eh.
ay, nasa isa.
No.
Nasunog, oh, nasunog.
Half cook ko, kalahating hilaw, kalahating sunog. <laughs>
Kaya ko po.
<laughs> Hinabok mo.
Ano nag-half cook? Ayun lang.
Ano kayo?
Nateten sa'yo yan, te.
Ano kayo?
Pare na, pare. Pare.
Ay, ano na kayo? Ano na kayo?
<laughs> Wag mo ganyan acting mo.
Sabi niya eh, doon na kayo.
Hindi
Sabi niya kanina, oh.
naman gumaganon.
Ang hirap pa in love pag may tropa. <laughs>
<laughs>
Kaya nga eh. Te!
Pero ang blooming niya ngayon, no?
Ah, matik yan.
<laughs>
Ah.
Siguro na-kiss mo na, no?
Wala pa, te. Hindi ko nga malapitan, hindi ko makausap eh.
Sabagay. Hindi siya matorpe. Ngayon ko na siya nakitang natorpe.
Diba?
Dati, ang kapal ng mukha mo sa iba.
Matik yan.
Totoo.
Matik yan.
Tapos, ngayon ka lang nawala ng voice sa babae. Hindi, iba kasi si Mika.
Naiyak kasi ko, te.
Sabagay.
Magna cum laude. Maganda. Matangkad. Makinis. <laughs> Mapera.
<laughs>
<laughs> Paano mo ngayon i-reach ngayon yung ganun level? Parang alam mo yung parang mapapatunayan sarili mo na, ay sa kanya na worth it ako sa'yo. Sabi ko sa kanya, kung di mo kaya kausapin, pakita mo na lang na mahal mo siya.
Ah,
Tama yun, tama yun, tama yun.
Tama pala yun. Tama yun. Huwag mo kausapin, act of service.
Lahat ng M na kay Mika, akin din, lahat ng M nasa akin eh.
Oh, malaki, magaspang, ma-oil, maasim.
Maasim!
Ba't ba sa akin? Ba't ganun?
Ha?
Iba yung...
Matingyawat. Oh.
<laughs>
Tayo, lahat ng M nasa iyo.
Yung pagluluto daw, gayuma yun eh. Yung masarap na pagluluto.
Hindi mo na kailangan gayumahin yan.
Tumingin ka. Lumalove life ka. Doon ka.
Hindi, hindi man.
Ay, tampo.
Mabilis kausap yan, mabilis kausap yan.
Sige na nga, masaya ko basta in love ka. Mga ganun.
<laughs>
Ay, ayan, ayan. Parang ang sarap. Patikim mo nga kay JJ yung oil.
Come on, oil.
Ba't gumagamit ka pa ng oil? Ipigay mo yung mukha ni JJ. Pwede na to.
Ay, hindi pwede, te.
Bakit?
Bakit?
Siyempre, isaserve ko kay Mika galing sa mantika niya.
Ah, oo nga, oo nga, mahirap yun.
Ah, kailangan to.
Gusto niya, siya lang na akin ng mantika ko eh.
Ah?
<laughs> Ano yun eh, ano ba sila sa asawa ko? <laughs>
Hindi. Hindi ako magagalit sa'yo ngayon. Hindi ako magagalit sa'yo ngayon.
Ah, hindi magagalit.
Okay
Hindi magagalit yun.
Pero in love ka, in love ka.
lang yan, sige. Oo.
Sabi niya, oh, oh.
<laughs> Pero okay talaga ng acting mo!
Ay, hindi, ginagaya ko kasi, oh.
<laughs>
Sige, oo.
Oh, oh.
Oo, pare!
Oh,
Ah.
in love drama ko eh. Ayun, nakita niyo, in love na in love si Chabalita ngayon.
Grabe.
Hindi lang niya ma-express.
Oo.
Siguro na starstruck din siya kay Mika.
Gulat talaga yan. Gulat na gulat yan.
Ang ganda sa personal in fairness.
Gulat na.
Meanwhile.
Grabe naman yung ginawa mo na yan. Wala, chicken fillet, ano yan? Alayayoy, masarap.
Alayayoy.
<laughs> Grabe naman!
Wow! Breakfast, no?
Grabe breakfast. Halip na mag-order lang dapat siya sa McDo. Ang gusto mo, pagluto siya ng chicken fillet.
Talaga yan.
Fillet! Grabe. Puntahan ko siya, ha? Puntahan ko.
<laughs>
Titignan ko okay pa siya. Jim, ikaw humawak nito.
Game, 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 game.
Basang-basa naman yung kamay mo.
<laughs>
Naaamoy kita. Ba't ganyan? Boss, tara na!
Okay.
Bilisan mo. Diyos ko, di makapaglakad. Hindi na balance yung katawan. Tumutumba. <laughs> Ano na hawak mo? Ay, Diyos ko, may baso pa na ano.
Yan mo, para effort.
Oo, kailangan effort. Dito na doon siya sa kabila. Ako muna papasok, ha? Diyan ka lang. Ay, nag-ini-exhale.
Ayaw ah.
<laughs> Teka, ako muna papasok. Ay, okay ka na? Medyo. Alam, medyo okay na siya. Buksan natin yung ilaw. Gutom ka na kasi sabi mo kanina order tayo sa McDo ng alaking. Opo. Eh kaya lang, ayaw ni Yayoy. Presenting your breakfast!
Yeah.
Ay! Alam natawa na, bati na sila pag ganon. Hindi mo bibigay yung baso. Ilalapag mo. Hindi niya alam. Ah, okay.
Oo nga!
Mmm.
<laughs> Ay, sinasanay na yung Pocari. Kasi nga may sakit, diba? Kailangan Pocari. Ay! Ano pa? Ulitin mo! Ulitin mo! Ulitin mo! Ulitin mo! Ulitin mo!
Ibang klase talaga to.
Ayaw sabihin! I love you!
<laughs>
Nahihiya nga! Hindi niya daw kasi kayang sabihin sa'yo kung ano yung nararamdaman niya para sa'yo.
Torpe yan eh, torpe yan.
Kaya, papakita na lang daw niya sa'yo, paparamdam niya.
Acts of service na lang.
Act of serve. At di ba naramdaman niya agad? Di ba niya ni Yayo, yung babae nararamdaman agad yun.
Matik yan, matik yan.
Kumain ka muna para maging okay ka.
<laughs> Matik.
Happy breakfast. <laughs> Goodbye.
Yee!
Let's go.
Feeling ko naman natuwa siya doon sa ano, ginawa niya. Ay, bakit?
Nakalimutan ako.
Ano yun?
Huh?
Dessert.
Umalis! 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 Umalis!
Ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis.
Sige, torpe, torpe!
<laughs>
Ano mo sa'yo sumika? At least ngayon, nararamdaman niya na ano, na may feelings pala sa akin, to di lang masabi.
Oo, oh,
Kailangan ko pa magsabi.
Torpe yan talaga.
Ako pa talaga yung magiging, gusto ko na naman magiging cupid ng mga ano.
Yeah.
Ay! Sige na kayo sa gilid! Ako kayo sa gilid! Ay! Natutunaw, natutunaw! Natutunaw kasi huli ka!
Natunaw bigla ka, natunaw.
Natunaw! Ay, natunaw na, natunaw!
Natunaw bigla.
Sarap ako ng tulog, te.
Bakit?
Pinap ko yung breakfast eh.
Ay! Kasi pero pinag-isipan niya kung paano niya ano, gagawin yung Mika.
Oo.
Oh, nakakaano nga naman yan, ang tawag doon, nakaka-stress.
Yeah. Matik yan.
Oh. Ay, totoo ba? <laughs> Ngayon ko nga lang nakita yan na may sa babae. Si JJ lang. Seremonya niya sa yan tuwing umaga. Bisitin ako. Ah, JJ! Ano ba? Totoo ba? Totoo ba?
Ano?
Kuha ka ng ano, Jay.
Kuha ko.
Timba, tsaka ano. Hindi ako na. Nagdideliryo, gagi, nagdideliryo. Nagdideliryo.
Tumira ka, tumira ka.
Lagnat lang pala sagot.